<laughs> Ito ang aming hapunan. Ulit, ulit. <laughs> Oh, ito, oh, hapunan namin.
Oh.
Inihaw.
Puro ulam.
Puro ulam, walang kanin. Oh, sarap. Oh. Kain tayo.
Ulam sa stock oil.
Yung isa, taga-ilaw lang namin, nagtatae.
Di makain to, tatayan.
Di ba kain?
Bugrit.
Eh, mas bade.
Kulbit.
Bugrit.
Sarap.
Paano kakain? Ay, dalawa lang inihaw ni Rodel. Tag-isa lang kami.
<laughs>
Hindi sinali si Jeremy. No.
Oh. Yun pa naman.
Alin?
Ma, yan.
Ayoko. Ayos na.
Tayo ka.
Ganito pala magandang diet dito. Huwag mo isali sa ano, huwag mo isali sa bilang.
<laughs> Nahiya.
Nahiya.
Nahiya ako. Ayoko. Nahiya ako.
Dilim naman. Sabi mo taga-ilaw ka. Hindi mo ilawan.
Tama, taga-ilaw ka na lang.
Ay, wag naman sa mukha. <laughs> Buang ka talaga. Kahit kailan.
Sarap, buddy.
Mga 10 Jeremy ang kasama mo. Wala, kalbo.
Kalbo ang bulbul.
<laughs> Kalbo lahat. Samahan pa na isang Rodel. Sarap.
Sariwa, sariwa.
Sariwa, sariwa.
Taba, oh.
Taba.
Sarap, buddy. Nahiya kay kaya.
Tamad ako kumain.
Ito sa'yo.
<laughs> Chuy. <laughs> Bibigyan ng suklay.
Silindronin mo.
<laughs> Silindro.
Silindroin mo.
Sarap.
Sarap.
Kahit walang asin. Nananam, buddy.
Busog, busog. Yun, may hawak kita.
Ayoko, tamad ako kumain.
<laughs> Hiya kasi.
Bilis. Bilis kumain ni Rodel. Niiwan na ako. Baka raw siya agawan ni Jeremy. Sarap.
Sabay kape.
Yun. Kape.
Ito yan, oh.
Kapeng Ginebra. Sarap. Wala na, iniwan na ako nung isa.
Yung cellphone ko.
Doon, sa gilid. Wala ba doon?
Dito. Pre, kape ka pre. Timplahan kita pre. Ha? Kape ka?
Ayaw daw niya ng kape. Gusto niya gatas.
Gatas na, dilabas ka.
Gatas ang dalaga.
Pre, kape ka? Ha?
Timplado na yata yun eh.
Wala pa.
Timplado na daw yan.
Wala. Ayan ang titimplahin po. Kanan, kape ka? Kape ka?
Ayoko. Tama na ito. Gusto ko yung gatas ng dalaga.
<laughs>
Sarap.
Sarap mo. Tamis-tamis eh. Kung apo yan, labsak lang yan.
Ano mo, sariwa.
Diyan lang yan.
Hindi mo makamay ito pag apo.
Diyan ano. Amoy. Amoy sa kamay.
Isang linggo lang, sa kamay mo pang amoy.
Kaya ano, grabe naman doon.
Ang
Isda.
Amoy na isda. Sarap.
Apo.
Ito ang pinakamasarap dito.
Yun, ulo.
Lips to lips.
Lips.
Tayang ano dyan? Pinain.
<laughs> Kahit paano sabihin mo, basta masarap.
Sarap.
<laughs> Kahit paano sabihin mo, basta masarap.
Sarap.
Lips to lips mo?
Mananam. Mananam pre, mananam.
Ay, ano?
Lips to lips. Hindi namnam.
Hinugasan lang ni Rodel lang. Kinanaw lang yan ni Rodel.
Hindi nga.
Hindi na nga.
<laughs>
Hindi nga niya kinanaw.
<laughs> Ano, may ano yan, may,
Kanawin mo yan, doon ang sustansya.
Ano na daw yan? Diretso na daw. Pati daw yung kwan, naluto na rin. Yung pinain.
Alay, yung burabos.
hindi mo na ano yun. Burabos.
<laughs> Naluto na rin.
Sarap ah.
Nagkaroon daw ng kanin na kaunti.
<laughs> Nasa bituka. <laughs>
<laughs> Kanin na kaunti.
Lasang burabos.
Sarap.
Kanin na kaunti.
Ihaw ka na.
Ano ba yan?